Kumusta, mga kaibigan? Si Leonardo Paiva ito, balik sa bagong video. Sa video na to, ipapakita ko paano makita ang mga password sa Chrome. Nawalan ka ba ng access? Di mo ba matandaan ang password ng site na dati mong ginamit sa Chrome? Dito ipapakita ko paano makita ang password sa Google Password Manager. Sana makatulong to sa inyo. Sige, simulan na natin ang video. O sige, tara na. Buksan mo ang Chrome tapos i-click mo tong tatlong tuldok sa itaas. Tapos i-click mo yung Passwords and Autofill. May tatlong options, piliin mo yung Google Password Manager. Makikita mo lahat ng mga nakasave na site sa Google mo. Pwede kang gumawa ng shortcut, i-click mo Add Shortcut tapos Install. Pwede mo ring ipin sa taskbar para madali mong makita. Kapag kailangan ng mga password, i-click lang dito. Dito sa itaas may tatlong pagpipilian. Passwords, Checkup, sinusuri ang mga password, may password checkup. Sasabihin kung may kompromisong password at mga muling ginamit na password sa ibang sites. Mayroon akong 164 na muling ginamit na password. May 86 na mahinang password. Pwedeng baguhin to at iwasang gumamit ng paulit-ulit na password. Sa settings dito, pwedeng i-enable ang pag-save ng passkey passwords. Tuwing maglalagay ka ng password, tatanungin kung gusto mong i-save ito. Sa passwords, hanapin ang site na gusto mong makita ang saved password. Piliin ang site, i-click ito. Ilagay ang computer password, lalabas ang email. I-click ang mata para makita ang password. Nagawa nyo ba? I-komento nyo sa ibaba, mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorials. Hanggang dito na lang ako. Malaking yakap, ingat kayo. Salamat!